Walong kahulugan ng ngipin sa panaginip. Una, natanggal ang ngipin sa panaginip. Ang panaginip na natanggal ang ngipin ay isang masamang panaginip dahil ito ay nangangahulugan na may mamamatay o magkakasakit na isa sa miyembro ng iyong pamilya. Kung napanaginipan mo ito, ang dapat mong gawin ay kumagat ka sa kahoy o kaya'y ikwento mo sa iba ang iyong panaginip o ibulong mo sa halaman ang iyong panaginip dahil ito ang tanging sumpa o pangontra para hindi magkatotoo ang iyong panaginip. Pangalawa, binunot ang ngipin sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagpapakawala sa mga bagay na nagiging pabigat sa iyo. Ito rin ay sumisimbolo ng paglaya mula sa mga bagay o tao na hindi na nakakatulong sa iyo. Pangatlo, sinisipilyo ang ngipin sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagtuon sa kalinisan, kalusugan at pangangalaga sa iyong pisikal na anyo. Pang-apat, pustiso ng ngipin sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong pakiramdam na hindi ka totoo o autentiko sa iyong mga kilos o saloobin. Ito rin ay nangangahulugan na may mga aspeto ng iyong buhay na pinipilit mong itago o itama upang magmukhang mas mahusay sa harap ng iba. Panglima, nabubulok na ngipin sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kabiguan o pagkasawi. Ito rin ay kumakatawan sa mga hindi nagawa ng maayos na gawain, mga pagkakamali o pagkukulang na nagdulot ng pagsisisi o pighati. Ito rin ay sumisimbolo ng takot na mawala ng isang mahalagang bagay sa iyong buhay tulad ng trabaho, relasyon o kumpiyansa sa sarili. Pang-anim, sumakit ang ngipin sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng stress o problema na kinakaharap mo sa tunay na buhay. Maaaring ito ay mga alalahanin sa trabaho, pamilya, o iba pang aspeto ng iyong buhay. Pangpito, may uod ang ngipin sa panaginip. Ito ay sumisimbolo ng mga nakatagong isyu o problema na kinakailangan mong harapin. Maaaring may mga bagay na hindi mo pinapansin ngunit patuloy na nakakaapekto sa iyong buhay. Pangwalo, dilaw na ngipin sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagbaba ng kumpiyansa sa sarili, lalo na sa aspeto ng panlabas na anyo o pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Yun lang po mga kaibigan, so please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.